Sinabi ni Anthony Davis sa Lakers na gusto niyang maglaro ng mas kaunti sa center position ngayong season. Yan ang hatid kong balita sa araw na ito, mga kasuki. Ang Lakers ay naglalakad sa isang pinong-pinong linya sa ngayon. Sa isang banda, si Anthony Davis ay isa sa mga pinakamahusay na sentro sa N B A, nag-average siya ng twenty-five point nine na puntos at twelve point five rebounds sa isang laro nung nakaraang season, isa sa pinakamahusay na mga sentro ng depensa sa liga, at ang Lakers ay mas mahusay ng seven point eight points per one hundred possession kung saan better last season nung nasa court siya. Siya ay sumandal sa paglalaro sa kanyang lakas, mas kaunting three-pointers, at kung siya ay naglaro ng sixty-five games ngayong season at karamihan ng kanyang mga minuto ay sa center, si Davis ay malamang na isang All-N B A center. Sa kabilang banda, hindi gusto ni Davis ang pagkasira ng kanyang laro sa center position ng ganun kalaki at sinabi niya yon ng direkta sa Lakers, ayon kay Dave McMenamin ng E S P N. Sinabi ng E S P N na nilinaw ni Davis sa organisasyon na gusto niyang magkaroon ng higit na suporta sa center para hindi na niya kailangang maglaro ng five sa regular season. Naglaro si Davis ng one hundred percent ng kanyang mga minuto sa center noong nakaraang season ayon sa Basketball Reference. Ang pagkasira ay ipinakita sa playoffs, nang lumaban sa Grizzlies, walang Steven Adams, at pagkatapos ay iniwan siya ni Kevon Looney at ng Warriors ng kaunti laban kay Nikola Jokic at ng Nuggets at nanalo ang Denver sa seryeng yun sa isang sweep. Ngayong taon, ang Lakers ay nagdagdag ng kaunting lalim sa center position na siyang gusto ni Anthony Davis na mangyari this season. Napapirma ng Lakers ang athletic na si Jaxson Hayes at ang offensive-minded na si Christian Wood upang maglaro ng center ngayong season. Iyan ay mga solidong manlalaro na maaaring makatulong na panatilihing down ang mga minuto ni Davis, marahil ay hayaan siyang maglaro ng four, at higit sa lahat ay maiiwas siya sa mga injuries na siyang dahilan ng pagbaba ng kanyang mga laro. Gayunpaman, sa mga closed games, tulad ng sinabi ni Jovan Buha sa The Athletic, si Davis ay dapat nasa center position, defensive ang dahilan. Kung halimbawa, si Hayes ay nagsimula sa center, at maglalaro si Davis sa four kung saan siya ay ipapares sa mas maliliit. Mas mabilis na mga atleta sa perimeter ng mas madalas ay pabor na pabor yun kay Anthony Davis. Higit sa lahat, ang lineup na yon ay may LeBron James na nagbabantay sa tres, at bilang kahangahangang isang manlalaro na nasa edad na thirty-eight, turning thirty-nine sa Disyembre, hindi siya patuloy na mananatili sa harap ng mga maliliit na forward sa loob ng eighty-two games. Gayunpaman, nakahanap ng paraan ng Lakers para mabawasan ang minuto ni Davis sa center position. Ito ay bahagi ng isang solidong offseason ng Lakers na binuo sa kung ano ang kanilang ginawa sa deadline ng kalakalan. Andyan si Gabe Vincent na handang ipakita na siya ay mapagkakatiwalaan sa playoffs, samantala si Cam Reddish ay nagbibigay din ng lalim sa wings, at si Austin Reaves ay sobrang humanga ang Team U S A sa kanya at mukhang handa para sa isang hakbang pasulong. Bumalik pa si Rui Hachimura.
At pagkatapos ay mayroong Hayes at Wood, nagbibigay sila ng lalim sa upfront at sana ay mabigyan si Davis ng isang bagay na gusto niya ngayong season, na mas kaunting oras sa center.